Grade 1 na ba ang anak mo pero struggling pa rin sa pagbabasa? Hi guys! This is me, Teacher Jamaica. At kahit ako, alam nyo, meron pa rin akong ilang mga estudyante na nahihirapan pa rin. Alam nyo, ang Grade 1 ay napakahalagang stage. Dito nagsisimula ang foundation ng mga bata sa pagbabasa. Sa stage na to, kailangan marunong na silang kumilala ng syllables, combine it to form words and sentences. Kaya napaka-crucial talaga nitong stage na to. Kaya alam nyo ba, sobrang natutuwa ako sa content ng Bear Brand featuring Teacher Girl. Ang ganda ng approach niya sa pagtuturo ng pagbabasa. Sobrang magagamit talaga to ng mga parents, ng mga teachers, para sa mga kids nila. Step by step niyang tinuturo yung mga sounds at may mga visual guides pa, kaya mas malinaw at mas engaging sa mga bata. Kaya nakakatuwa talaga siyang panoorin. Nag-e-enjoy na sila, tapos natututo pa. Kaya mga parents, suportahan natin ang pagbasa ng mga anak natin. Mas magiging malaki ang progress nila kung kaagapay namin kayo. Kaya ipanood natin sa kanila ang mga tibay lessons sa YouTube ng Bear Brand Philippines. Hindi lang to para sa mga bata, para rin to sa inyong mga parents, para alam natin kung paano natin sila tuturuan ng tama. Sabay-sabay tayong magpatibay, hindi lang ng katawan, pati sa kaalaman.